May mga araw na di natin nalalaman ang mga pinagdadaanan ng mga kaibigan natin. Kaya huwag natin kalimutan na kamustahin sila. Itanong kung ayos lang sila at ipaalala na ang buhay ay labis na mahalaga dahil regalo ito ng Diyos Ama. May mga pagkakataong nakakaligtaan ang Diyos, nakakalimutan ng magdasal, magsimba, o kahit man lang magpasalamat sa Kanya. Pero kahit konting oras lang, ilaan natin para sa Kanya. Di siya humihingi ng mga kapalit, pero nararapat lang na ipakita natin sa Kanya na mahal at inirerespeto natin siya. Tayong lahat ay isinilang sa iisang bayan. Dapat pa rin natin itong respetuhin at mahalin. Sa simpleng pagtayo ng matuwid at paggalang sa watawat, isa na itong malaking gawi na minamahal mo ang iyong sariling bayan.